Ngayong gabi sa OFW Diaries.
Isang dating komedyante, batikang aktor, at dating sexy star, malayo na sa kinagisnan nilang lights, camera, action. Ngayon, may iba ng career sa ibang bansa.
Ako po si Bernardo Bernardo, dating artista sa Pilipinas. Ngayon po, OFW na sa Amerika.
Nandito kami para tumatayo bilang mga magulang nila.
Nag-work ako sa Australia as a construction worker.
Mga bumbero sa Pilipinas, posible nang maubos dahil sa pangingibang bayan.
Magandang gabi, ako po si Kara David at ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas. Sumikat sila sa Pilipinas bilang mga artista. Pero ngayong nasa ibang bansa na sila, iba na ang kanilang napiling karera. Malayo man sa ningning ng show business, asenso naman sa kanilang bagong career.
Pangarap ng marami ang makapasok sa glamorosong mundo ng showbiz. Pero sabi nga ng mismong mga artista, hindi panghabang buhay ang show business.
May magagawa pa ba tayo? Hindi ko na alam kung gagawin ko. Kasalanan ko to. Patawarin niyo ako. Lahat ng mga nangyayaring to dahil na rin sa kagagawan ko, dahil sa akin.
Maituturing na isa sa mga pinakamahusay na character actor sa Pilipinas si Julio Diaz. Dekada 80 nang umusbong ang kanyang pangalan sa showbiz dahil sa kanyang husay sa pag-arte, lalong-lalo na sa mga drama.
Alam mo bang kinalaban ng lalaking yon, si Mayor, ha? At dahil kasama si Rachel, lahat tayo mapapahamak.
Dalawang beses nang umani si Julio ng Best Actor Award. Pero matapos lumabas sa halos 60 pelikula, humina ang dating ng mga proyekto kay Julio.
During that time kasi nandito ako sa bansa natin, siyempre, ay medyo bumaba na yung career ko, bumaba na yung marketing value ko rito as an actor. So sabi ko, hindi ako pwedeng titigilan dito para lamang sa isang bagay na para bang maghihintay.
Kaya noong taong 2002, tumulak si Julio patungong Australia, hindi para maghanap ng movie offer doon, kundi para mamasukan bilang waiter. Dahil laki sa hirap, sanay si Julio sa mabibigat na gawain. Kaya nang matapos sa pagwe-waiter, pagkakarpintero naman ang kanyang sinunod.
Minsan sinabi ko sa Sa isang interview ko na nag-work ako sa Australia as construction worker. As construction worker, di ba? Totoo yun, sa Australia is nag-tilings ako, yung naging assistant ako ng tiler, talaga yung gumagawa ng tiling sa mga bahay-bahay. And then aside from yun, sa construction is nag-waiter din ako doon. Okay, aside from Australia, nung nasa Japan ako, of course, ang ano ko naman doon is yun, makikita nyo, meron ako diyang mga ebidensya <laughs> ng kung saan club ako nagkakanta.
Noon, daan-daang libong piso ang bayad kay Julio sa bawat pelikula na kanyang pinagbibidahan.
Ayan, ito yung pelikula.
Pero ngayon, kagaya na siya ng karaniwang empleyado na buwanan ang sweldo. Hindi raw dito mapapako ang kanyang pag-asenso.
Ang bagay yung may ginagawa ka sa ibang bansa. Yung adjustment sinasabi mo, para bang, while, para bang dating, para bang while killing your time, siyempre ang gagawin mo is humanap ka ng paraan na parang hindi ka naman mukhang parang, ano, parang wala kang ginagawa. Yung sinasabing kahihiyan o ano man, hindi ko iniisip yun eh.
Oo, talagang hindi maitatanggi truly, Lee. Puto sa kaunting liwanag ng buwan, naaaninag ang true beauty ni Bernardo DiCaprio. Oh!
Gaya ni Julio, dekada 80 rin ang magsimula sa showbiz ang komedyanteng si Bernardo Bernardo.
Alam mo, Mother, may I ask ng favor sa iyo si Lizarda eh. Kung pwede raw, if you can go around the corner doon sa may burol and watch out kung ano, mag-appear yung ating mga enemies sa sumusunod, you know?
Sumikat siya ng husto noong dekada 90 bilang mataray na boss ng Comedy King na si Dolphy.
Siguro makukonsider ko pinaka-height ng career ko sa telebisyon ang makasama si Dolphy, the one and only Dolphy, sa isang sitcom, Home Along the Riles, of course, na for almost 11 years was a major hit sa Philippine television at hanggang ngayon ay pinapanood pa sa cable.
Pero sa 20 taon niyang pag-arte sa harap ng kamera, nalaman daw ni Bernardo na hindi lang mga manunood ang nagsasawa, kundi maging ang mga tulad niyang artista.
Ang totoo po niya, kaya ako umalis, hindi na ako masaya. Kumbaga, nagawa ko na yung dapat kong gawin at gusto kong gawin sa Pilipinas. Sa entablado, sa pelikula, sa telebisyon.
Eto ang aking firepower!
Halos walang nakapansin sa paglisan ni Bernardo sa mundo ng showbiz. Nalaman na lang namin na mula pa pala noong taong 2002 sa California, USA na namamalagi si Bernardo.
Magandang araw po mga kapuso. Ako po si Bernardo Bernardo, dating artista sa Pilipinas. Ngayon po, OFW na sa Amerika.
Sa araw po, ako'y PR ng Good Shepherd Ambulance Company at sa bandang dapit hapon po naman, profesor ako ng Tagalog sa University of California, Riverside.
Nagtatrabaho siya doon bilang public relations manager sa isang kumpanya na nagbebenta ng mga ambulansya sa Amerika.
Hi guys! Hello, Bernardo. Yes, my boss right here and the guys at Good Shepherd Ambulance Company. Hindi lamang po ang pagiging artista ko ang nagagamit ko sa pagiging PR ng Good Shepherd Ambulance Company. Pati na rin yung kaalaman ko sa journalism. Graduate po kasi ako ng UST. Ako ang gumagawa ng mga ads namin, nag-e-edit ng newsletter, nagde-design ng postcards. Alam niyo po naman, mangumpisal na ako sa edad kong ito. Mahirap na ho na yung lagi nagpapakyut. Hindi po ba? Tulad po ng maraming mga Pilipino sa Amerika, dalawa po ang trabaho ko. Sa araw po, ako'y PR ng Good Shepherd Ambulance Company at sa bandang dapit hapon po naman, profesor ako ng Tagalog sa University of California, Riverside.
Dito sa University of California, Riverside, isang seryosong Bernardo ang humaharap sa mga estudyante. Mula sa magarbong entablado, karaniwang classroom na ang mundo niya ngayon.
Ito mapuprobahan kong ilapat yung kaalaman ko sa ibang mga bagay, ibang klaseng trabaho. Babalikan ko yung magamit ulit yung kaalaman ko sa journalism.
Hindi raw pinagsisisihan ni Bernardo ang kanyang mga naging desisyon. Tinalikuran man niya ang glamorosong buhay ng isang artista, nahanap naman daw niya ang tunay na kaligayahan sa Amerika. Nakilala ang grupong Viva Hot Babes hindi sa kanilang talento sa pag-arte, kundi sa kanilang pagpapasexy.
Siyempre, masarap yung feeling, famous ka, glamurosa, lahat ng mga hindi mo inaakalang personalidad, nakikilala mo, nakakasalimuha mo.
Pero nang magkaedad ang ilan sa mga miyembro ng Viva Hot Babes, kinailangan silang palitan ng mga bagong miyembro. At isa si Ella V sa mga umalis sa grupo.
Pag wala yung dog na yan dito sa bahay.
Napakahirap pumasok sa showbiz kasi unang-una, marami kang kalaban, maraming maganda, mas maganda sa'yo, mas sexy sa'yo. Malaman kasi akong babae, so lagi akong nasasabihang mataba, ang taba-taba mo sa TV.
Kaya noong ikasal si Ella V sa kanyang asawa noong 2008, minabuti niyang sumama rito pabalik ng Amerika. Graduate na raw si Ella sa pagpapasexy.
Welcome po mga kapuso, nandito na po tayo sa loob ng aming munting bahay.
At syempre, nandito naman tayo sa nursery room. Syempre, kung saan, ito ang kwarto ni Isabella ng aking anak, ang unika iha ng bahay.
At nagtatrabaho na siya ngayon bilang administrator sa isang care home para sa mga inabandonang bata.
Yung typical day is, wala, alaga ng bata. Syempre, konting, syempre, tatrabaho, asikasuhin yung mga ibang paperworks. Yun lang naman ang mga ginagawa ko dito. Pero, love ko mag-alaga ng bata, syempre, kasi bagong mommy pa lang ako ngayon. Bago dito, makikita po natin ang kusina, ang dining.
Pero kahit maunlad na ang pamumuhay ni Ella V sa Amerika, nais pa rin itong muling uminog sa mundo ng showbiz.
Hindi talaga sila nagpapasok dito.
Iba raw kasi ang feeling ng isang sikat, lalo na sa kanyang sariling bansa.
Ang swerte talaga nila. Yung banyo. Siyempre, babalik ako ng Pilipinas. Doon ako pinanganak. Mahal ko ang Pilipinas. At syempre, ang showbiz naman, kung gusto pa rin ako tanggapin, why not?
Ilan lamang sina Julio Diaz, Bernardo Bernardo at Ella V sa mga dating artista na tinalikuran ang glamorosong mundo ng showbiz at ngayon ay mga OFW na rin. Patunay ito na ang pagtatrabaho at pakikipagsapalaran sa abroad bukas sa lahat, saan man o anuman ang iyong pinanggalingan.